Ang labanan sa pagitan ng mabuti at masama ay hindi lamang isang sinaunang kwento, isang alamat o isang malayong aral. Ito ay totoo, ito ay nangyayari ngayon, at ito ay nakakaapekto sa iyong buhay ng higit pa kaysa sa iyong napagtanto. Araw-araw, kumikilos ang hindi nakikitang mga puwersa upang ilihis ang iyong isip, pahinain ang iyong espiritu at nakawin ang iyong kapayapaan. Marahil ay naramdaman mo na ito, ang hindi maipaliwanag na bigat, ang panloob na pakikibaka na tila hindi mapigilan, ang mga tuksong humihila sa iyo palayo sa kung ano ang tama. Naisip mo na ba kung paano lumaban? Paano manalo? Paano mamuhay ng buo at sa kapayapaan kahit na sa gitna ng patuloy na espiritual na labanang ito? Ngayon, wala ka rito kung nagkataon. Malapit mo nang matuklasan ang pitong makapangyarihan na nakapagpapabago ng buhay na biblikal na estratehiya na magbibigay sa iyo ng kasangkapan upang harapin at talunin ang kaaway sa bawat lugar ng iyong buhay. Ang mga estratehiyang ito ay hindi lamang mga magarbong salita o teoretikal na konsepto. Ang mga ito ay praktikal na espiritual na mga sandata batay sa walang hanggang karunungan ng kasulatan na nakatulong sa milyon-milyong tao sa buong kasaysayan at ngayon ay abot kamay mo na ang mga ito. Ang video na ito ay maaaring ang susi na hinahanap mo para malampasan ang pinakamahirap na espiritual na hamon sa iyong buhay. Huwag laktawan ang anumang bahagi dahil ang pagkawala ng anumang detalye ay maaaring mangahulugan ng pag-iwan sa lihim ng iyong tagumpay. Ito ang oras upang kumilos at maging bahagi ng pagbabagong paglalakbay na ito. Magkomento sa ibaba, ibahagi ang iyong mga saloobin sa iyong narinig, iyong espiritual na pakikibaka, o kung paano mo pinaplanong ilapat ang mga estratehiyang ito. Napakahalaga ng iyong opinyon. Mag-subscribe sa channel ngayon at i-activate ang notification bell para makatanggap ka ng first-hand content na magpapatibay sa iyong pananampalataya at magbibigay daan sa iyong mabuhay ng matagumpay. Ang mensaheng ito ay may kapangyarihang magbago ng buhay at bahagi ka nito. Sama-sama tayong bumuo ng isang mas malakas, mas matalino at hindi natitinag na henerasyon. Ang iyong tagumpay ay nagsisimula dito at ngayon.
Panoorin hanggang sa huli at tuklasin kung paano mababago ng mga diskarteng ito ang iyong kwento. Ang trajectory ng sangkatauhan ay minarkahan ng mga hamon na lumalampas sa nakikita, tumagos sa espiritual na eroplano. Mula sa simula ng panahon, ang labanan sa pagitan ng mabuti at masama ay sumakop sa isang sentral na lugar sa karanasan ng tao. Ang mga naghahangad na tumahak sa landas ng pananampalataya ay nahaharap sa mga puwersa na, sa esensya, ay naglalayong ilihis, panghinaan ng loob at sirain. Gayunpaman, ang salita ng Diyos ay nag-aalok hindi lamang ng kaaliwan, kundi pati na rin ng malinaw na patnubay upang mapagtagumpayan ang mga espiritual na pakikibaka. Bagamat ang mga estratehiya ay naroroon sa banal na kasulatan, ang mga ito ay hindi laging nahahayag ng tahasan na nangangailangan ng sinadyang paghahanap para sa karunungan at pag-unawa. Ang espiritual na paghaharap ay hindi maiiwasan para sa mga pipiliin na mamuhay ng isang buhay na nakatuon sa mga banal na halaga. Hindi pagpili kung kalahok o hindi sa labanang ito, kundi kung paano ito haharapin. Ang mga hindi binabalewala ang pagkakaroon nito ay nanganganib na mapasailalim ng hindi namamalayan. Sa kabilang banda, ang mga taong masigasig na naghahanda ay binibigyang kapangyarihan na magtiis at sumulong. Kahit na sa harap ng pinakamahirap na kalagayan, ito ay isang tunggalian na nangangailangan ng higit pa sa lakas ng tao. Hinihingi nito ang pag-asa sa isang mas mataas na kapangyarihan na kumikilos ng hindi nakikita ngunit epektibo. Ang pagbabantay ay isang mahalagang katangian para sa sino mang gustong manatiling matatag sa harap ng kahirapan. Ang kaaway, tuso sa kanyang paglapit, ay hindi nagpapahinga sa kanyang misyon na pahinain at ilihis ang mga sumusunod sa landas ng katotohanan. Sa makatuwid, ang patuloy na atensyon sa maliliit na saloobin at pang-araw-araw na desisyon ay mahalaga. Kahit na ang pinakamaliit na oversight ay maaaring magbukas ng mga puwang na nagbibigay daan sa mga hindi inaasahang pag-atake. Gayunpaman, siya na nananatiling matulungin, na ang kanyang puso ay nakahilig sa mga espiritual na bagay, ay nakakahanap ng lakas at direksyon upang labanan at magpatuloy.
Ang espiritual na paglalakbay ay hindi nag-iisa. Sa paglipas ng mga siglo, natuklasan ng mga mananampalataya ang kahalagahan ng pag-asa sa isang komunidad ng pananampalataya. Ang pakikisama sa iba na kapareho mo ng pag-asa ay nagbibigay ng pampatibay loob at proteksyon. Magkasama, kaya nilang pasanin ang mga pasanin ng isa't isa, mamagitan at palakasin ang isa't isa laban sa mga atake ng kalaban. Sa pagkakaisa na ang mga mananampalataya ay nakakahanap ng kanlungan at pagbabago, na naaalala na ang banal na layunin ay laging mas malaki kaysa sa anumang balakid. Ang pagkilala sa iyong sariling kahinaan ay ang unang hakbang sa pagkamit ng tunay na lakas. Ang pag-asa sa sarili ay isang bitag na kadalasang humahantong sa pagkatalo. Sa kabilang banda, ang pagtitiwala sa Diyos ay nagbubukas ng mga pintuan sa mga pagpapakita ng biyaya at kapangyarihan na higit sa kakayahan ng tao. Idiniin ni Apostol Pablo sa kanyang mga isinulat na ang kapangyarihan ng Diyos ay ginawang sakdal sa kahinaan. Ang kabalintunan na ito ay nagpapakita na ang espiritual na tagumpay ay hindi nakakamit sa pamamagitan ng hiwalay na pagsisikap ng tao, ngunit sa pamamagitan ng tiwala na pagsuko sa pangangalaga ng lumikha. Ang paghahanda ay isa pang mahalagang elemento sa pagharap sa mga puwersa ng kadiliman. Kung paanong ang isang sundalo ay hindi pumupunta sa larangan ng digmaan ng walang sandata, hindi maaaring pabayaan ng isang Kristiyano ang mga mapagkukunang magagamit sa kanya upang labanan ang kasamaan. Kabilang dito ang parehong panloob na pagpapalakas sa pamamagitan ng pagpapanibago ng isip at ang praktikal na aplikasyon ng mga prinsipyong nagpoprotekta laban sa mga panlabas na pag-atake. Binabago ng pang-araw-araw na paghahandang ito ang kahinaan tungo sa katatagan at hina sa katapangan. Ang balanse sa pagitan ng pagkilos at paghihintay ay mahalaga sa espiritual na pakikidigma. May mga pagkakataon na kinakailangan na sumulong ng buong tapang, direktang harapin ang mga sitwasyon na lumitaw. Sa ibang pagkakataon, kailangan mong umatras at magtiwala na nagpapahintulot sa Diyos na kumilos sa ngalan ng iyong mga anak. Ang pagkilala sa pagitan ng dalawang postura na ito ay nangangailangan ng karunungan at espiritual na sensitivity. Natuklasan ng mga nagtitiwala sa banal na panahon at direksyon na kahit ang pinakamahirap na sitwasyon ay maaaring maging hindi inaasahang tagumpay. Ang espiritual na buhay ay isang marathon, hindi isang sprint. Nangangailangan ito ng tiyaga, pasensya at pangmatagalang pananaw.
Kadalasan, ang panghihina ng loob ay nangyayari kapag ang mga resulta ay hindi agad na lumitaw. Gayunpaman, natuklasan ng mga nakakaunawa sa kahalagahan ng katatagan at katapatan na ang bawat maliit na tagumpay ay nakakatulong sa pagpapatibay ng kanilang pananampalataya. Itinuturo ng kasulatan na ang pag-aani ay ginagarantiyahan sa mga hindi sumusuko, kahit na ang kanilang mga pagsisikap ay tila walang bunga. Ang pagpapanibago ng isip ay isang tuloy-tuloy at kailangang-kailangan na proseso sa paglaban sa mga puwersa ng kasamaan. Ang isip ng tao ay ang larangan ng digmaan kung saan nagsisimula ang marami sa mga pag-atake ng kaaway. Ang mga pag-iisip ng pagdududa, takot at kawalan ng pag-asa ay mga sandata na kadalasang ginagamit upang paganahin ang determinasyon at pananampalataya. Gayunpaman, yaong mga pagdidisiplina sa kanilang mga kaisipan at iniayon ang mga ito sa banal na katotohanan ay nakakahanap ng hindi mauubos na pinagmumulan ng lakas. Ang pagkakahanay na ito ay nakakamit sa pamamagitan ng sinadya at patuloy na pagninilay-nilay sa mga pangakong nakapaloob sa salita ng Diyos. Ang mga panlabas na hamon ay madalas na nagpapakita ng mga panloob na lakas. Ang paraan ng pagtugon ng bawat individual sa kahirapan ay salamin ng kanilang espiritual na pundasyon. Ang buhay na nakabatay sa matibay na mga prinsipyo ay parang isang bahay na itinayo sa ibabaw ng bato, hindi natitinag sa harap ng mga bagyo. Ang katiwasayan na ito ay hindi bunga ng kanais-nais na mga pangyayari, kundi ng isang hindi matitinag na pagtitiwala sa soberanya at katangian ng Diyos. Kahit na ang mga sitwasyon ay tila salungat, may kapayapaan sa pagkaalam na ang lahat ay nagtutulungan para sa ikabubuti ng mga nagtitiwala sa kanyang plano. Ang katahimikan ay maaaring maging isang makapangyarihang sandata sa espiritual na pakikibaka. May mga pagkakataon na ang pinakadakilang pagkilos ng paglaban ay ang hindi pagtugon sa mga provokasyon. Sa isang mundo na pinahahalagahan ang mabilis na mga tugon at mapusok na mga reaksyon, ang pagpili ng katahimikan ay maaaring mapawi ang mga salungatan at magbukas ng espasyo para sa banal na interbensyon. Si Jesus sa kanyang paglalakbay sa lupa ay paulit-ulit na nagpakita ng kapangyarihang tumugon ng matalino o maging tahimik sa harap ng hindi makatarungang mga akusasyon.
Itinuturo ng halimbawang ito na hindi lahat ng laban ay kailangang harapin ng mga salita. Ang pasasalamat ay isang postura na nag-aalis ng sandata sa mga estratehiya ng kaaway. Ang kawalang kasiyahan at nagbubulong-bulungan ay bukas na mga pintuan sa damdamin ng kapaitan at kawalan ng pag-asa. Sa kabilang banda, ang pusong nagpapasalamat ay isang panlunas sa mga bitag na ito. Ang pagkilala at pagpapahalaga sa mga pagpapala kahit sa gitna ng mga paghihirap ay lumilikha ng kapaligiran ng kapayapaan at kagalakan na neutralisahin ang mga epekto ng masamang kalagayan. E pinalalakas din ng pasasalamat ang kaugnayan sa Diyos na patuloy na nagpapaalala sa atin ng kanyang kabutihan at katapatan. Ang kahalagahan ng pag-iingat sa iyong puso ay hindi maaaring maliitin. Ito ang pinagmulan kung saan nagmumula ang mga motibasyon at saloobin na humuhubog sa buhay. Ang pagprotekta sa puso ay nangangahulugan ng pagsala sa kung ano ang hinihigop na pumipigil sa mga negatibong impluensya na mag-ugat. Ito ay nagsasangkot ng pagbabantay sa mga salitang narinig, sa mga larawang nakikita at sa mga kapaligirang madalas puntahan. Ang puso ay parang hardin na kailangang linangin ng may pag-iingat upang ito ay namulaklak sa kagandahan at layunin, tinatanggihan ng mga binhi ng katiwalian at panlilinlang. Ang pagpapakumbaba ay isang birtud na nag-aalis ng sandata sa mga diskarte ng kalaban. Ang pagmamataas at pagmamataas ay mga kahinaan na kadalasang pinagsasamantalahan dahil ginagawa nitong madaling madapa ang individual. Sa kabilang banda, ang pagpapakumbaba ay lumilikha ng isang kalasag ng proteksyon na sumasalamin sa katangian ni Kristo. Ang mga kumikilala sa kanilang pag-asa sa Diyos at tunay na naglilingkod sa iba ay supernatural na pinalalakas. Ang pagpapakumbaba ay hindi tanda ng kahinaan, kundi ng lakas na nasa ilalim ng kontrol na nagpapakita ng matatag na pagtitiwala sa banal na katarungan. Pagsuko sa Diyos, ang unang hakbang sa paglaban sa kaaway ay pagpapasakop sa Diyos. Sinasabi ng Santiago four seven, kaya't pasakop kayo sa Diyos, labanan ninyo ang dyablo at tatakas siya sa inyo. Kasama sa pagpapasakop ang pagkilala sa soberanya ng Diyos sa lahat ng larangan ng buhay at ganap na umaasa sa Kanya. Ang saloobing ito ng kabuang pagsuko ay neutralisahin ang kapangyarihan ng kaaway at pinalalakas ang koneksyon sa lumikha. Pagpupuyat at hinahon, nagbabala ang Biblia sa First Pedro eight.
Magpakatino kayo, maging mapagbantay, sapagkat ang inyong kalaban na dyablo ay lumalakad na parang leong umuungal na naghahanap ng kanyang masisila. Ang pagiging matulungin at espiritual na gising ay mahalaga upang makilala ang mga bitag ng kaaway. Ang pagbabantay ay nagpoprotekta laban sa biglaang pag-atake, habang ang kahinahunan ay nagpapanatili ng emosyonal at espiritual na balanse. Paggamit ng armor ng Diyos sa Efeso six ten to Tito, inilarawan ni Pablo ang espiritual na baluti na dapat isuot ng bawat Kristiyano upang labanan ang mga pag-atake ng dyablo. Ang bawat piraso, tulad ng helmet ng kaligtasan, ang tabak ng espiritu na ang salita ng Diyos, at ang kalasag ng pananampalataya ay mahalaga upang maprotektahan ang iyong sarili at lumaban. Ang baluti na ito ay hindi pisikal, ngunit espiritual at dapat isuot araw-araw. Paglaban sa pamamagitan ng pananampalataya. Ang pananampalataya ay isang makapangyarihang sandata upang labanan ang mga tukso at kasinungalingan ng kaaway. Sa First Pedro five nine, hinihimok tayong manindigan sa pananampalataya. Ang pagtitiwala sa Diyos na ito ay nagsisilbing isang kalasag na neutralisahin ang nagniningas na sibat ng kasamaan at nagpapalakas sa kaluluwa sa panahon ng kahirapan. Patuloy na panalangin. Ang panalangin ay ang daluyan ng direktang pakikipag-usap sa Diyos at isa sa pinakamabisang sandata laban sa kaaway. Tinuruan ni Jesus ang kanyang mga disipulo na manalangin upang hindi mahulog sa tukso. Mateo twenty-six forty-one. Sa pamamagitan ng panalangin, ang mananampalataya ay tumatanggap ng lakas, direksyon at proteksyon. Higit pa rito, ang pamamagitan para sa iba ay nagpapalakas din sa komunidad ng pananampalataya at nag-aalis ng masasamang aksyon. Pagninilay sa salita ng Diyos. Ang salita ng Diyos ay inilarawan bilang isang tabak na may dalawang talim, Hebreo four nine, at isang kailangang-kailangan na sandata sa pakikibakang espiritual. Sa pamamagitan ng pagbubulay-bulay sa kasulatan, sinasangkapan ng Kristiyano ang kanyang sarili ng mga katotohanang naglalantad sa mga kasinungalingan ng kaaway. Nang si Jesus ay tuksuhin sa disyerto, tumugon siya sa mga panghihikayat ng dyablo sa pamamagitan ng pagsipi sa salita ng Diyos, Mateo four one to eleven, na nagpapakita ng kapangyarihan ng estratehiyang ito. Pamumuhay sa komunyon at pagkakaisa. Ang pakikisama sa ibang mga Kristiyano ay nagpapalakas ng paglaban laban sa mga puwersa ng kasamaan. Sa Mateo five twenty, sinabi ni Jesus, Sapagkat kung saan ang dalawa o tatlo ay nagkakatipon sa aking pangalan, naroon ako sa gitna nila. Ang pagkakaisa ng katawan ni Kristo ay nagbibigay ng kapwa panghihikayat, magkasanib na panalangin, at espiritual na kuta na hindi madaling mapasok ng kaaway. Ang praktikal na aplikasyon ng pitong biblikal na estratehiya na ito ay nangangailangan ng intensyonalidad, pangako at tiyaga. Ang mga ito ay hindi lamang abstract theological concepts, ngunit mga prinsipyong malalim na nauugnay sa pang-araw-araw na buhay ng sinumang Kristiyano. Tuklasin natin ng mas malalim kung paano mararanasan at mailalapat ang bawat isa sa mga estratehiyang ito sa pang-araw-araw na buhay. Pagpapasakop sa Diyos sa pagsasagawa. Ang pagpapasakop sa Diyos ay nangangahulugan ng pagsuko sa lahat ng bahagi ng buhay sa ilalim ng kanyang pamamahala, kabilang ang mga desisyon, pagnanasa at maging ang pinakamatalik na pakikibaka. Magagawa ito sa pamamagitan ng taimtim na panalangin kung saan kinikilala ng mananampalataya na ang patnubay ng Diyos ay mas mabuti kaysa sa kanya. Mahalagang hanapin ang kalooban ng Diyos sa lahat ng desisyon, kung ang pagpili ng isang propesyonal na landas, mga relasyon o mga personal na hamon. Ang pang-araw-araw na pagpapasakop ay parang isang pagkilos ng pag-renew ng isang kasunduan na kinikilala na kung wala ang Diyos, walang posible. Pagpupuyat at hinahon sa pang-araw-araw na buhay, maaaring maisagawa ang pagbabantay sa pamamagitan ng pagtutok sa mga mahihinang bahagi ng buhay, tulad ng mga gawi, pag-iisip at maging sa mga panlabas na impluwensya. Ang pagiging matulungin ay nangangahulugan ng mabilis na pagtukoy kung ano ang maaaring maging isang espiritual na agwat, isang nakakalason na relasyon, isang gawain na hindi nakalulugod sa Diyos o kahit na nilalamang ginagamit sa media. Ang kahinahunan naman ay umiiwas sa pabigla-bigla o labis na emosyonal na mga reaksyon na tumutulong na mapanatili ang balanse sa harap ng mga probokasyon o tukso. Isuot ang armor ng Diyos araw-araw. Ang praktikal na aplikasyon ng espiritual na baluti ay nagsisimula sa pamamagitan ng pagsisimula ng araw sa panalangin at pagmumuni-muni sa salita. Ang bawat elemento ng baluti ay maaaring simbolikong isuot sa pamamagitan ng pag-alala sa tungkulin nito. Katotohanan bilang sinturon, katuwiran bilang baluti, ang ebanghelyo bilang sapatos, pananampalataya bilang isang kalasag, kaligtasan bilang helmet, at ang salita ng Diyos bilang isang tabak Tingnan ang bawat pang-araw-araw na hamon bilang isang pagkakataon na gamitin ang mga espiritual na tool na ito na nagtitiwala na ang banal na baluti ay sapat upang maprotektahan ka mula sa anumang pag-atake. Paglaban sa pamamagitan ng pananampalataya sa kahirapan, ang pagtitiis sa pamamagitan ng pananampalataya ay lumalakas kapag pinili ng isang tao na magtiwala sa Diyos, kahit na sa gitna ng mga unos. Ang pagtitiwala na ito ay maaaring linangin sa pamamagitan ng pag-alala sa mga nakaraang karanasan kung saan ipinakita ng Diyos ang kanyang katapatan. Ang mga personal na patotoo o ng iba pang mga kapatid sa pananampalataya ay nagpapatibay din sa pagtitiwala na ito. Ang pag-uulit ng mga pangako sa Biblia tulad ng Biyang Panginoon ay aking pastol, hindi ako magkukulang, Awit twenty-three oh one, ay isang mabisang paraan upang mapangalagaan ang pananampalataya sa panahon ng pagdududa o takot. Panalangin bilang isang laging sandata para maging tunay na mabisa ang panalangin. Kailangan itong maging pare-pareho. Hindi ito nangangahulugan ng mahabang panahon ng panalangin, ngunit regular na pakikipag-usap sa Diyos sa buong araw. Bago ang mahahalagang desisyon, sa mga panahon ng tukso o kahit sa mga karaniwang gawain, ang pakikipag-usap sa Diyos ay lumilikha ng isang matalik na relasyon at nagpapalakas ng espiritu. Higit pa rito, ang panalanging namamagitan para sa iba ay isang makapangyarihang kasanayan dahil sinisira nito ang espiritual na mga tanikala at nagtataguyod ng pagkakaisa sa pananampalataya. Pagninilay sa salita bilang pinagmumulan ng buhay. Ang pagninilay-nilay sa salita ay hindi lamang pagbabasa, ngunit pagninilay-nilay nito ng malalim at pagsasabuhay nito. Ang pagpili ng mga pangunahing talata na direktang nagsasalita sa puso sa mga oras ng hamon ay isang paraan upang gawin itong buhay at epektibo. Ang pagsusulat, pagsasaulo o kahit na pag-uulit ng mga talata sa Biblia ng malakas ay mga kasanayan na makakatulong upang maiangat ang mga katotohanan ito sa puso. Kaya, sa mga sandali ng espiritual na pag-atake, ang mga katotohanan ito ay lumilitaw bilang isang kalasag ng proteksyon at lakas. Komunyon at pagkakaisa bilang kanlungan, ang pamumuhay sa pakikipag-isa sa ibang mga Kristiyano ay hindi lamang pakikilahok sa pagsamba, kundi pati na rin ang pagbuo ng makabuluhang relasyon sa loob ng komunidad ng pananampalataya.
Ang mga regular na pagpupulong para sa grupong panalangin, pagbabahagi ng mga karanasan at pag-aaral ng Biblia ay lumikha ng isang network ng espiritual na suporta. Ang mga ugnayang ito ay tumutulong sa pagdaan ng mga pasanin ng isa't isa at nagpapatibay sa presensya ng Diyos sa kanyang mga tao. Ang komunyon ay nagpapaalala rin sa Kristiyano na hindi siya nag-iisa sa paglalakbay na ito, ngunit bahagi ng mas malaking katawan. Ang bawat isa sa mga estratehiyang ito ay isang mahalagang bahagi upang mapagtagumpayan ang espiritual na labanan. Magkasama, bumubuo sila ng isang hindi nagkakamali na pagtatanggol at plano ng pag-atake na ginagabayan ng banal na karunungan. Kung gusto mong palalimin ang anumang punto o talakayin ang mga partikular na halimbawa ng application, ipaalam lang sa amin.